Hi guys! Um, good afternoon. At uh, gusto ko lang sabihin sa inyo, na kagabi ay sobrang busy at sobrang good vibes lahat ng ginawa ng mga social climbers at ang ginawa ng ating mga bisita. At syempre, pagod po yung mga bakla. <laughs> At ngayon po, ang tanghaling, uh, itong tanghaling na ito ay sobrang uh, daming tao, daming bisita. At may nagzuzumba pa dito, nagsasayaw sila sa kanilang kompetisyon. Iwan ko kailan, kaya <laughs> tingnan po natin ang mga mamita. Mamita, ay mamitang, ma, mamitang, da, mamita dance. Mga ma, mga mami sila. So nagsasayaw sila. Nag, dito sila sa hinaguan nagsasayaw. Kaya tara na! <laughs> Mm.
Okay, one, two. Dapat happy kay kanang dagko kay mo baba.
Hi! Ayan po sila.
Hey! Hey! Bantay, walang hugas niya, ha? Hala! Hala! Wala! Wala! Eh! Kembot! Kembot! Ay, wa! Antay! Hala! Bak! Ana!
Si ma Madam Paco.
Eh! Down! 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 Hala bak! Wait!
Tawag ka, madam.
Hala bak! Ayo, ha! Ayo, antay! Hala bak!
Mga hago na kay no.
Ayan po sila guys.
Naagay mga bilat unyang aslom na kayo. Naagay mga salugkang ani nga bilat unya pa. Thank you. Baba pa Miriam Defensor oh.
Hi! Hi! Thank you! <laughs> Hi! Good afternoon! <laughs> At ito guys, andito po tayo ngayon sa likod ng kantin. Ayan po, sa likod po tayo at gumagawa po sila ng lutuan. Uh, lutuan na kahoy at uh, andito yung heartthrob ng Solana. Si ano, si si Bibigoy.
Heartthrob ng Solana.
Paano nga mag ano, paano nga magsalita ng ano, uh, bilang bilang isang heartthrob. So anong masasabi mo? Hmm. Ano? Oo. Halapak! Uy, Ginoo ko.
Sa'yo.
Oo, nagtagay po sila. Oo. O, bilang isang heartthrob nagtagay ngayon. Dalawang heartthrob si Foreman at saka si Bibigoy. <laughs> Ah, ito pala yung ginagawa nilang ano ngayon, um, abuhan or lutuan na kahoy. Kasi mas mas nakakatipid talaga pag may extra po tayong lutuan like ganito. Kasi kung dito lang lagi tayo sa lutuan ng gasol ay mas mahirap talaga. O, di ba? So ngayon, ay, sila po ngayon ay nagtatrabaho at binigyan ulit ng bagong trabaho nga. So ay, abangan po natin yan guys. Diyan po si Foreman. Hmm, yan yung si natin. So ayan po guys, may ano na po sila dito. Nakagawa na po sila dito ng um, dirty na lutuan or lutuan na kahoy. At may tanduay pa po sila guys. O nag-inom po sila dito. At may maliit dito na hugasan at hindi pa talaga siya natapos kasi continue pa yung trabaho natin. Ayun po. Mahaba-haba rin siya kasi nilagyan siya ng kahoy dito sa is, mga gilid para yung usok ay hindi siya um, lalabas dito sa labas or dito. Kumbaga, aakyat yung usok doon sa taas. O, di ba? Oh, di ba? Okay na po siya. Lagyan na po siya ng balas or lupa. Mm. At dito din naman sa harap sa ano, dito sila magluluto sa harap ng patuhan natin. Ayun yung ating patuhan. Mm.
Ayan po guys, kahit hapon na po siya at may mga uh, tent pa rin dito na nakatihaya. Ayan po ating um, mga tent. Oo, at ay yung mga marami, maraming mga tao dito sa loob at yun po sila guys. Oh. Nakita naman natin. Diba? Kaya po marami po napapicture. Um,
Ayan na po guys, nagtatabas po si Foreman at saka yung kanyang partner sa trabaho. Yan po ginagawa nila ay ginag- gagawin po yung kural or ali doon sa harap ng A-house po natin.
Ato na may kawayan, no?
At kasi yung A-house ay kailangang may ganyang kural talaga na matibay para hindi madadapa at hindi natutusok yung ating mga customer. Ayan po guys, oh. Natapos na po ni Foreman at ayan. At ayan po yung ating tatanggalin po yan lahat, yung mga maliliit na hinarang dyan. At yung pinakita natin kanina na ginawa nilang Foreman ay yun yung ilalagay dyan na kural para yung mga bisita natin ay hindi matusok, di ba? O, matusok yung pekpek. <laughs>
From Mambuaya to Makanhan. Hello. Mabuhay lahat ng teacher! Ayan. Siya, wala, taga, taga Mambuaya din siya.
Pero buaya. Ah.
Oh, ba na? Bye! Charot lang. Thank you! Thank you. Picture, picture na tayo, bilis. Say mo na saglit, last. Hi! Live tayo sa Animal Planet.
So guys, ay ito na po yung ating kural.
Ngayon guys, at ayan na po, nakita na po natin yung kural na tinatarok po ni Foreman at kanyang mga dalawang tauhan.
Ayan po yung kural guys.
O di ba, mas maganda at mas matibay at mas malaki yung kural natin sa harap ng A-house kasi para hindi matusok yung ating mga bisita guys.
Oo, ano Punta na po si heart, ang heartthrob ng Solana. Invisible. At ito yung ikukural natin.
O di ba, ang ganda. O yan dapat kasi si Foreman ay siya po yung, si Foreman po nagdesisyon yan kung, kung ano ang gawin at siya po ang dumesisyon at nag-agree naman si Brenda. Kaya ginawa po nila yan. Oh, yan po yung uh, uh, ating ukay-ukay na mga teacher.
Hi! Mga ukay-ukay mami!
Yan po yung babae po dyan na isa ay isa po ang aking teacher dati nung elementary pa po ako.
Ang ating mga ukay-ukay mami, andyan oh! Say hi muna!
Siya po ang teacher ko in grade five pa po ako.
<laughs> Saan?
At andito po sila para ma-meet si Brenda at makita po kami.
At saka yung teacher ko sa grade five, si Ma'am Idade.
Ayan po naka-gray. Yan po yung teacher ko dati, grade five pa po.
Hi guys! Uh, magandang hapon po sa inyong lahat. At syempre kasama Kasi, welcome to Inday Katok kasi hindi siya na bigyan ng chance papunta ng Japan kasi yung visa niya ay bakit?
Hello!
Ano nangyari sa visa?
Na-deny.
Na-deny po yung visa niya at ngayon ay pumunta kami ng palengke kasi bumili kami ng ulam!
Yes. Ulam.
So ayan po guys, at ngayon, uh, uh, thank you Inday Katok sa, uh, sa food.
Dito sila.
Uh, gastos ni Inday Katok yung food ngayon.
Hello.
So, uh, pauwi na po kami galing sa uh, palengke at um, magluluto.
Yes.
Oo.
Hey!
Hi! <laughs> So, bakit na-deny ka Inday Katok? Ano bang, ano bang mga nangyari?
Uh, it's because uh, siguro um, di pa time. So marami pang mangyayari.
Ah, hindi pa time. So, kagaya sa akin.
God's, uh, God's perfect time.
Ha?
God's perfect time. God knows every God knows. So I would like to thank talaga nila Mama Mary, nila Papags, Lati Alay, Lovito's family. So lahat talaga um, uh, ginawa nila ang lahat.
Oo.
Pero wala tayong magagawa kasi yan kasi ang sabi ng ano um, na hindi ako makapunta ng uh, Japan.
Oh. So, very uh, soon, uh, makapunta ka rin ng Japan. Malay mo, baka um, month of October. Diba?
Yes, oo.
So, abangan po natin guys sa ang pag, um, paglakad ni Inday Katok papunta ng Japan. At hindi lang siya ang pupunta kasi kasama na nila si Brenda at si Jig Jag.
G, G Jack.
So, ayan. At ito yung ulam namin. Ang ulam namin na ay baboy.
At
Bumili kami ng baboy ni Inday Katok.
yes.
Oo. So, thank you, Inday Katok.
Thank you so much.
<laughs> Bye! <laughs> Hi guys! At syempre nakarating na rin kami sa aming pinuntahan na palengke at uh, magluluto na po kami. At ang magluluto ay si Maring Mar. Anong luto to, Maring Mar?
Si Pating malaki mo na ako.
I want anong luto yan, adobo na may ketchup. So thank you so much guys and God bless. Bye! <laughs>
Sino nagkuha?